Pokwang, pina-house blessing na ang kanilang malamansyong bahay. Napakaganda naman nitong mansyon. Sa sipag at tiyaga bilang isang single mom, marami ang proud kay Pokwang na makapagpundar ng malaking bahay na ito para sa kanyang dalawang anak na sina Malia at Ate May. Proud din ang kanyang BFF na si Kay Brosas na saksi sa kanyang paghihirap. Ang kanyang kusina pangmalakasan dahil mahilig din magluto itong si Pokwang, kaya dapat the best ang lugar na ito. Ang ganda ng pagkakalandscape nila sa labas at loob ng bahay. Mahilig din nga sa halaman itong si Pokwang.
We'll pick you up. We'll pick you up. Oh, that's nice. Nang, nang, come on.
Ay, teka lang.
What? You grade school? Hello.
Grade 1.
Wow. Are you surprised? Are you surprised?
Yeah.
Very good surprise. Yun lang.
At dahil busy nga si Pokwang sa pag-aasikaso sa kanyang house blessing, ang sumundo sa kanyang anak sa eskwelahan ay si Tita Ninang Kay Brosas. Palaging maaasahan sa lahat ng bagay. Na-surprise nga si Malia sa sumundo sa kanya.
Ano yung iba dito? Cheers and table!